Hello mga kadiskarte, for today's video pala ay ipapakita ko kung paano ko ginagawa itong poop deck or ang pupa ng sinasakyan naming barko dito sa Inter Island. Sa napapansin nyo, yan po ay ang skeletal process. Talagang detalyado po yan para mabuo mo yung sarili mo ulit kahit wala na siya. Ay sorry, mali pala. Yung napagdesisyonan mong laki o sukat ng iyong miniature. At hindi ko na rin pinalagpas ang pagsukat ng sidings para sa starboard side at para matakpan na yung sakit na dinulot niya sa iyong buhay. <laughs> So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna ako. Sana ay malungkot din kayo para pare-parehas na tayo. <laughs>